Good morning, good morning po mga kalingap. Ayan po, ngayon po ay magbabalot tayo ng ating mga pangregalo. Ito, hindi to kasama na. Kunin mo yung damit dito mo, baka mabalot natin yan. Ayan, so yung ngayon po ay pupunta tayo kay Nanay Rebecca. Kaya babalutin po natin yung damit. Ito po yung ano, yung binigay, naiwan dito nila Ma'am Tess, Ma'am Marites Umblas Vlog, na mga damit na hindi natin na ipamigay noon dahil sumubra. Ito pamimigay natin pang regalo ngayon sa ating mga beneficiary. Ayan o. Ayan po mga kalingap, mayroon po tayo dito mga babaluting regalo. Ayan, from Love and Care. Ayan po, para po sa ating mga beneficiary po ito mga kalingap po. So, hindi pa po lahat nabigyan. Tinakin na nga ilabas mo ngayon na doon pang babalutin natin para isang balutan na lang tayo, no? Ayun, para po sa ating mga beneficiary. Mula po sa Love and Care at dun po sa ating napagbintahan ng atsara, pinagsama-sama ko na po para makabili tayo ng pamaskong handog para sa ating mga beneficiary. So, ayan, yung iba po ay dinagdagan na po namin ni Rich Falcon. So, ayan, mayroon na po tayo dito mga pangregalo. So, konting halaga lang po, kahit mga maliit na bagay po ay matutuwa na po yung mga bata nito tsaka yung mga nakakananayan din po na makakatanggap ng ating munting handog sa kanila. Ayan po mga kalingap, samahan niyo po kami sa aming pagbabalot ng regalo. Braso ko ay malaki. Hindi, bilugin mo pa konti. Malaki mo pa konti kasi gaganunin ko siya. Kasi po, yung aming biniling scotch tape ay hindi inilagay sa plastic namin. Kaya pipilitan kami gumamit ng masking, ano to, packing tape. Yan. Yeah, hello. Sabi mo, bebe, hello, hello. Sabi mo, hello, hello. Sabi mo. May batang pakialamero, magbablog din daw siya. Batang hamog. Batang hamog.
Si Mama sa akin na nakatawa.
Ganyan lang batang hamog, oh. Yan.
Gulat si ate eh.
Ganyan ang batang hamog, ha. Pawis na pawis po, mainit po ay. Ay, ginawang laruan yung aking vlog. Teka lang.
Pakita mo yung toy mo.
Yung toy mo daw, pakita mo daw, bebe. Ano ganun yun? Ganun yun. Tagal na po kasi ako hindi nagbabalot ng regalo, kaya ayun.
Hindi ako marunong magbalot.
Ganyan pala yun. Ten. Tamili. Opo. Mapatakip ng ano.
Ganon.
Ilalim naman yan, di ba? Eh, ganun mo na.
Oo.
Huwag mo na ganyan mo.
Ayan, mga kaya na. Nakita yung masking tape. Para-paraan na lang po to sa masking tape kasi hindi po nadala po yung aming tape.
Hindi sa akin nakatakaras yung ano. <laughs> Camera.
Hinaharap ni JC.
Eh, ano mo nga?
Jessie, kasi gusto-gusto mo kasama nanay mo.
Yung lamok.
Oh, ikaw lang kasama, okay lang yan, ikaw.
Hindi.
Hello. <laughs>
Pinagkakasya.
Ano ba yon?
Pinagkakasya niya yung katawan niya doon sa ano, sulok.
Hindi ka kasya dyan. Huwag mo nang ipilit. Masasaktan ka lang. Ganon. Aka na, aka na. Ang ating damit. Aka na. Ito po yung kay Nanay Rebecca. Oh. Sana kumasya ito kay Nanay Rebecca, yung kanyang damit. Terno. Ang ganda, oh. Ayan, labas kilikili ko, buti na lang maputi. <laughs> Maputi. <laughs> Yan, oh, terno po yung kanyang damit.
Sana.
Si.
Ano yan, Chana all?
Hindi ata kasya yung isa mo.
Hmm?
Kasya.
Kasya yan? Pagkakasyahin ko yan.
<laughs>
Oo, di ba? Kasya.
Di baka tumawag ka dyan.
Para po may bubuksan din silang regalo sa Pasko.
Nung bata ako, gusto ko bubuksan eh.
Oo nga.
Regalo. <laughs> Buksan ko na. Pag okay na. Hindi, wala na ako pakialam sa laman.
Oo nga, taga-bukas ka ng regalo ng papa mo pag may party na.
<laughs>
Pag Christmas party ng papa mo, taga-bukas ng regalo.
Kahit baso lang. Kahit alam ko naman yung laman. Kahit baso lang yung laman, tapos mangkok.
Ah, di ba? Ayan. Bakit yan ano dati, ang paborito natin regalo, mangkok, baso.
Budget. <laughs>
Di ba? Bakit kaya pa ano natin yun, ano?
Pasok na ako bukas, no? Sa ano?
Tapos, kaya anong day off, walang day off ng Sabado, Linggo, ganon.
Hindi ko pa alam. Sasabihin lang sa akin.
Ayan, diba? That's it, pansit. Diba, ganun lang po yun. Ah. Simple. Simple but nice. Tapos, yung kay tatay. Ano, kay tatay Pulin. Puling. Yan, magkaiba silang tatay Puling. Para, ano, alam ko rin.
Uy, pangalanan nyo na.
May mahulog ka.
Pagkaibahin ko na lang para ano. Magkaiba na lang sila ng wrapper. <laughs> Alam ko. Buhat yung ballpen natin. Ballpen, oo. Bakit mabasa? Ay, umulan ba kahapon?
Nabasa siya. Ang lakas ng ulan nung biyahe kami.
Hindi kaya naglaglagan yung mga laman?
Oh!
Ano yan?
Ano yan?
Ano yan? Ano yun?
<laughs> Akala niya mahulog.
Ang layo-layo pa! <laughs> Takot ka, di ba?
Akala niya mahulog yan.
<laughs> Aray ko, batang hamog. <laughs>
Sigaw siya eh.
Pag-intermission ng anak ng itong batang bulinggit na to. Kala niya malalaglag siya.
Akyat ka ba?
Tara matay.
Gano'n ka din pala eh. Takot ka din pala eh.
Takot ka mag-bed. Tita, nakita mo yung masa ng bot. Tita, nakita mo yung ballpen?
Hindi, hindi.
Doon sa box doon, tingnan mo doon.
Tignan mo sa box ko. Sa mga box na magulo. Meron dyan. And I need to.
<laughs> Napagod ka, dyan ka na lang susod sa ilalim. Para di ka malaglag. Tama yan dong, dyan ka na sa ilalim.
Nakita mo ito yung... Ay, nakita niyo yung blue ko na ano?
Na.
Na bag ng folder.
Diyan lang yan.
Hindi lang yan.
Baka nasa karton.
Sa karton lang yan.
Yung tinta yung ballpen.
Oo, yung ballpen ko yan. Wala dyan sa ano. Sa... Ayan. Meron namang iba ang ginagawa nila sa gilid lang to.
Ay, yung eyeliner ko naman.
Eyeliner, di anong kulay, anong itim. Ang sinawa ka.
Hindi, di wala naman tong tinta.
Huy! <laughs> Akin na na. Baby, wag. Huwag mo pupunitin, anak ko naman. Ang mahal-mahal ng wrapper. Mahal-mahal ng wrapper.
Ala, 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 mapunit!
No! Nagiging, ay! Ay, oh, tingnan niyo si Jessie. Oh, ganyan po siya, oh, Marty. Oh. Oh, ayan, oh, sipag, oh, bait, oh. Wow, ang bait naman ng bata. Ganyan po siya kabait. Yan, ganyan po kabait si Jessie, ah.
Ano ba?
Ito, para ba? Sandali, tinago ko. Yan, ganyan po siya kabait. Asan ang roar mo? Asan ang roar? Oh, Archie, napaka. Nagawa siya ng paraan para mapansin. Hintay mo si daddy mo. Daddy na lang papansin. Busy si mommy eh. Hintay mo si daddy ha.
Dami lamok.
Ayun. Daddy, may matatanggal.
Ito naman po kay Tatay Puling, mayroon po siyang tatlong brief. Tatlong underwear.
Dinosaur.
Ayan, at saka isang t-shirt. So, yan din po.
Yun na. Malapit mata mo. Ano ba yan? Hindi yan tatayo dyan, ha?
Mm.
Ano, tumayo pa ako.
Okay na na.
Oh! Nay!
Parang yung may tsinelas, hindi ka kasya yung ano, yung tinahati, kailangan buo, no?
Na?
Yung may tsinelas. Mga pambata, hindi at pwedeng kalahati lang ang ano, no?
No, it's gonna
Ayan. Ito na po yung kay Tatay Puling. Saan natin?
Wala akong ballpen eh. Hinanap ko na dun sa bag ko.
Yan yung dustpan dyan.
Ano? Ayan, kasi papunta pa tayo doon ngayon. Yun, ito po kay Tatay Puling at saka kay Nanay Rebecca. Ayan natin dito.
Ito yan, ayan. Maganda po ito po. So, ito po yung mga natira. Kay Ate Helen at kay Tatay Ruel. Ay, ito pala yung kay Tatay Ruel. May short. Kalingap, ito pa po yung kay Marie Chris, babalutin natin. Ayan. Tapos, yan, damit niya. Tsaka, medyo ano to kay Marie Chris kasi may tsinelas. Tsaka, meron siyang loloy. Ayan. Ang kanyang ano, <clears throat> pangako natin, ibila natin siya ng ipit, mga pang-ayos sa katawan. So yan, maganda yung damit niya. Yung ating terno. Okay. Bagay sa kanya kasi pink. Tapos meron siya pang dagdag na laruan. So yan po mga kalingap, babalutin po muna natin ito. <clears throat> Tutuloy natin yung pagbabalot. Ito na po yung kila ate, yung mga binalot natin, oh. Ayan yung pangregalo natin. Ito po yung sa lola ni Marie Chris. Ayun yung sa lola niya, yung isang orange. Ito naman po ay kay Lawrence. Ito kay ate, kay Kuya Ruel. Ito kay Ate Helen. Ito naman kay Sofia. Ayan. Yan, June ay kay Mark. So yan, medyo okay na at ihahatid na po natin yan mamaya para po magamit nila sa linggo. So yan po mga kalingap, yan po, magbabalot po tayo. Maraming maraming salamat po sa ating mga sponsor. And yan, sa yung pinagbenta natin ng <clears throat> atsara, pinagsama-sama ko na dyan. Yung iba, dinagdagan na namin ni Rich yung mga ibang pambili para mabigyan natin ha, sila. So yan, meron pa po dito natira. Babalutin pa po natin ito para kay, meron pa po ako dito. Yan po, oh, para kay Judy at kay Arlene. So yan, meron pa yan from Love and Care po ito. <clears throat> Yan, from kay Judy and kay Arlene.
At mayroon po silang hahatiin natin sa kanila yung underwear. Ayan, mayroon po silang underwear. Ayan, hatiin natin sa kanila yung underwear. Para mayroon silang underwear. So, yan po mga kalingap. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shoutout po Kuya Bal Santos. Supportan po natin ang kanyang mga video mga kalingap. At Edna Vlogs, Kalingap Rab. Ayan, syempre po at sa lahat po na Caruel of Malalag, Rachel Morales sa lahat po. Ayan po sa team Kalingap na sa lahat natin ng mga kasama. Ayan, sa Love and Care, Jewels 5, Team Tigangers, ayan, Ma'am Lena Barbose. Ayan, supportan po natin. Ayan, thank you, thank you po sa inyong lahat. Ayan, ayan, mabuhay po. Ito. Ayan, sama na natin yan dyan. Yan, kay Marie Chris na hindi pa nababalot. Ayan, para balutin na din natin yan. Yung kay, ano po, naipamigay na natin kahapon yung kay Nana Rebecca at kay Tatay Puling. So, ayan. Ang wala na lang po dyan ay si Kyle, si Kyle. Yan, kasi iba yung hinihingi ni Kyle sa atin na regalo. Sana, hopefully, mabili natin yun. Kung di man magpa sa Pasko, ayan, may bagong taon pa. Kahit hindi naman po bagong taon, pag nagka-budget po tayo, ibibigay natin yung kailangan ni Kyle na bike. So po, maraming maraming salamat po and God bless po. Supportan po natin Rich Falcon TV and syempre po ang inyong lingkod, Aljosh Eagle TV. Thank you, thank you po. God bless.